May nag-comment. Kuya ROLYN, pangarap ko po magkaroon ng raccoon. Sana po matupad mo. Sabi ni Drew Santillan. At dahil first comment ka, tutuparin ko ang pangarap mo. So guys, ito yung garden niya. Siya si Drew's Garden. Ayan. Ay, ito siya. Team Jandel din siya. Hi! Hi, Kuya ROLYN. May pangarap ka ba, boss? Meron po.
Wow.
At dahil meron siyang pangarap, tatanungin na natin siya. Ano ang iyong pangarap? Ang pangarap ko po, di ko mabasa, talon ng talon. Ang pangarap ko po magkaroon ng raccoon.
Wow.
Oh my God, gusto niya daw ng raccoon. Ang pangarap mo ay matutupad. I think ito yung i-blessing natin sa kanya, itong aromatic raccoon.
Wow.
Ito ba ang pangarap mo? Opo. Ayan ang aking matagal ng pangarap. Wow, matagal niya ng pangarap. So, beblessingan na natin siya.
Magpakailanman, hindi magbabago.
Ayan, hawak niya na yung pangarap niya.
Wow.
Thank you so much, Kuya ROLYN. Natupad mo ang aking pangarap. Meron na naman tayong natupad na pangarap. Sino at kaninong pangarap naman kaya ang matutupad? Ikaw, ano ang iyong pangarap?